Grabe ako balot na balot, si Jerome t-shirt lang, wala lang. Bahala ka dyan. <laughs> Liligaw na ba tayo, boy? <laughs> Naliligaw ba tayo? Lapit na ba? Um, uh, balot, balot. Okay, let's go. Painit lang tayo mga kaina, tapos mamaya-maya go to Uncle John's. Okay, so maghihintay lang tayo ng tropa. Let's go, let's go! Grabe ako balot na balot, tapos si Jerome, puta ina, naka-t-shirt lang. So malamang Daang Hari muna kami. So galing Las Piñas, kakanan lang kami dito ngayon sa may Daang Hari. Kasi may imi-meet pa kami na tropa sa trese. So ang pagkakaalam ko, Governor's Drive daw kami dadaan ngayon. Pero Daang Hari muna. Grabe ako balot na balot, si Jerome t-shirt lang, wala lang. Bahala ka dyan. <laughs> Sa kabila pala. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Mali. <laughs>
Ito lang. Yung paliparan, S M, S M Dasma.
S M Dasma, dire-diretso. Okay.
Mag-Governor.
Tapos, diba, hindi tayo mag-U T S, diretso tayo. Okay. Dito na kami ngayon sa may bandang S M Dasma. Tapos, diretso pa. Okay. Sure ka, boy? Okay ka ba? Init.
Aray ako!
<laughs> Ano sabi ni Gio?
Sa car wash daw siya.
Saan?
Diyan lang sa unahan. Hindi ko lang alam kung saan eksakto.
Wala naman ako nakikitang Burgman.
<laughs> Saan ang pinakamalapit? Balik tayo doon? Pero parang wala naman ng ibang daan eh. Naliligaw na ba tayo, boy? <laughs> Naliligaw ba tayo?
Then, mali na tayo ng ligo.
Mali tayo ligo.
Grabe naman yun.
Uy!
Kaya naman yung motor ko.
Hindi yan.
Kailangan, sorry.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Nagugutom na ako.
Ano ba gusto mo kainin?
Ito na.
Sakto, mahirap hanapin yan.
Mahirap yung kahit ano.
Ito na, kayo mag-decide. Kayo, kayo lagi sa Tagaytay.
Hindi ako, lomi-lomi lang ako doon eh. Lomi na may view, may alam ka ba?
Lomi na may view sa may ano, Lemery.
Tara!
Okay, Lemery.
Tara, wag na, wag na ang pag-usapan. Tara na!
Wala akong ano? Di ka nag-jacket?
Parang nagbabike lang eh, no?
Tiis pogi eh, no?
Oo, taste pogi.
<laughs>
<laughs>
Tayo!
Ayun.
Lapit na ba?
Ha?
Dito ba?
Ano?
Saan ba tayo?
Bumapa.
Sige pa.
Ayan, tara.
Tara!
Tara.
So, nandito na kami sa baba. Natatandaan ko na to. Ang init dito. <laughs> Yung Red Horse. Extra strong. The number one extra strong beer. Shit! Taal! Taal mismo. Grabe, ang ganda.
I love uh, baluk, baluk, baluk. Ambut nun. <laughs> Ambut nun. Pre, sarado, pre! Pre, sarado!
Sarado!
Sarado! <laughs>
Awit! Wala sinabi sarado sa Max.
Hindi, may nadaanan naman tayo isa. Ikot na lang tayo.
Pwede.
Oo. Uh.